Isang magandang araw po muli. Tayo po muli ay dumako sa ating panghuli. So bagaman tapos na po natin ang ikaapat na aralin, ito po yung kabuuan ng ating pag-aaral, mga challenges upang makamit natin ang ipinangakong buhay na walang hanggan. Yung tinatawag natin pagliligtas ng Panginoon. Ano ang kailangan kong gawin upang makamit yung biyaya ng Panginoon na pagliligtas? Maaari nating itanong, anong kailangan kong gawin? Mayroong tatlong bagay na kailangan natin gawin. Una ay ang pagsisisi sa ating mga kasalanan. Pagkat sabi ng Biblia, lahat tayo ay nagkasala at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sabi sa Gawa 17:30, ito sinasabi ngayon, ipinag-uutos niya sa mga tao na magsisi silang lahat sa lahat ng dako. Dahil nga po lahat tayo sa lahat ng dako ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ano po ba ang kahulugan ng pagsisisi? Ang pagsisisi po ay una, pag-amin sa ating mga kasalanan sa harapan ng Diyos. Awit 51:3, sabi niya, sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsalangsang at ang aking mga kasalanan ay laging nasa harap mo. So, pagkilala, no? Ikalawa, tunay na pagkalungkot sa mga kasalanan na nagawa. Parang nagsisisi tayo. Talagang lungkot na lungkot. Laban sa iyo lamang ako nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin. Awit 51:4. No? Laban sa iyo lamang. Ay katlo, pagtalikod sa kasalanan at pag-iwas sa lahat ng uri ng kasamaan. Lisanin ng masama ang kanyang lakad at nang liko ng kanyang mga pag-isip at manumbalik siya sa Panginoon at kaawaan niya siya at sa aming Diyos sapagkat siya ay magpapatawad ng sagana. Isaiah 55:7. So yung pagsisisi po ay pag-amin, no, doon at pagkalungkot, at yung pangatlo ay yung pagtalikod sa kasalanan. So ano pa anong dapat gawin? Magsisi sa iyong kasalanan. Ikalawa, manampalataya sa Panginoong Jesucristo. Sa Gawa 16:31, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Sabi ng Juan 1:12, datapwat ang lahat na sa Kanya nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging anak ng Diyos sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya sa Kanyang pangalan. So kailangan tanggapin natin ang Panginoong Hesus pagkat doon pa lang ibinigay ang karapatang maging anak ng Diyos. Kaya ang mga hindi tumatanggap sa Panginoong Hesus ay kung pag-aaralan natin ito, hindi sila maituring ng mga anak ng Diyos. Sila ay created by God, but they are not sons of God, no? Kasi yun ang sinasabi ng Juan 1:12. Karapatan, pinagkalooban niya sila ng karapatang maging anak ng Diyos. Kanino yun? Doon sa mga sumasampalataya lang. Katlo, na dapat gawin, tanggapin mo si Kristo sa pamamagitan ng panalangin ito. So kung ikaw ay handang tanggapin ang Panginoong Jesucristo, sundin mo ang panalangin ito. Mahal kong Panginoong Hesus, naniniwala po ako na ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong kapatawaran.
Tunay ko pong tinatalikuran ang aking mga kasalanan at ikaw ay aking pinagkakatiwalaan, tinatanggap bilang tagapagligtas at Panginoon. Sinusuko ko po ang aking buhay mula ngayon at nais ko pong sumunod sa iyong kalooban sa aking buhay. Marami pong salamat. So ano pong patotoo kung ito ay inyong sinunod at bukal sa iyong puso habang iyong ginagawa o sinasabi, anong patotoo na may kaligtasan tayo doon sa iyong ating ginawa? At sa unang Juan 5:11-12, ito ang sinasabi, at ito ang patotoo na tayo binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan. At ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Ang kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay. Ang hindi kinaroroonan ng anak ay anak ng Diyos ay hindi kinaroroonan ng buhay. Kaya kung tayo ay sumampala, nagsisi, tumalikod, nanampalataya at tinanggap si Jesucristo, kinaroroonan tayo ng anak ng Diyos. So at pag tayo ay kinaroroonan ng anak, sabi doon ay tayo ay mayroong buhay na walang hanggan. Unang Juan 5:11-12. Pwede niyo pong basahin ulit. Ano ngayon kung isa ka ng mananampalataya? Ang lahat ng nagsisi sa kanilang mga kasalanan upang sumunod at maglingkod sa Panginoong Jesucristo ay may bagong buhay at may kapangyarihan banal na Espiritu na tumahan sa kanila, na naisin nilang lumago sa pamamagitan ng tatlong ito. Paano paglago bilang mananampalataya? Una, pagbabasa ng banal na kasulatan. Nagsasalita sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Kaya tayong nagbabasa nito araw-araw, ito ay gaya rin ng pagkain para sa ating kaluluwa. Ikalawa, pananalangin. Nais ng Diyos na makipag-usap tayo sa Kanya, humihiling tayo ayon sa Kanyang kalooban, nagpapahayag ng ating mga kasalanan at dumadalangin para sa iba. Dapat din tayo magpuri at magpasalamat sa Diyos. At ang ikatlo, pakikisama sa ibang mga anak ng Diyos, yung fellowship na tinatawag o pagsamba. Ang tao na may bagong buhay kay Kristo ay kabilang sa sambahayan ng Diyos. Dapat na makilala niya ang kabilang sa kaniyang sambahayan. Sila ay mga kaibigan at kapatid niya. Matatagpuan niya sila sa sambahan na pinapangaral ang salita ng Diyos. Malalaman niya ang katotohanan tungkol sa Diyos at gagawin ang kanyang mga katungkulan bilang isang anak ng Diyos sa sambahayan ng Diyos. Iyong tinatawag natin bahay-sambahan. So, ang tanong, nanalangin ka ba at tinanggap si Jesucristo bilang tagapagligtas? Kung kayo po ay tumanggap sa Panginoon, paalam niyo po sa inyong lingkod at ako po'y mananalangin sa inyo ng personal At pwede ko po kayong, kung kaya kong ibigyan ng Biblia upang kayo makapagsimula na makapag-aral. Nais mo ba, ang tanong, nais mo bang maragdagan ang kaalaman sa Biblia? Isulat po, sabihin niyo lang po sa inyong pagnanais. Sabi dito, isulat ang pangalan, tirahan at gulang, at bigay sa inyong lingkod na nagsasalita sa inyo ngayon. At gagawan po natin ng paraan na mabigyan kayo ng personal na kopya ng Biblia. So marami pong salamat at nawa ay pagpalain tayo ng Panginoon, patuloy tayo lumago sa pagkakilala sa ating Panginoong Kristo. Salamat po. God bless everyone. Thank you very much.